Um, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Um, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, mapia motu sa kita nutanan. Um, yaku part siya na opening remarks. Gira kele ko uh, na open din sa mapia na kaka ko to, kaka S J, uh, yung, uh, yung ating activity sa guna. Maybe uh, my part now is siguro uh, in behalf sa kanu U B J P, Team U B J P, Team Victory. So gabangin sukura nami. Uh, langon kami niya in behalf kanu kapatayan tano mayor, saki ba niya, a vice mayor, sukagawad tano, uh, niya tanan, niya si Datu Dede, niya si Bapa Kagi Mukamad, niya si Dato Noel Samama, Bapa Tang Asim, niya si Bapa Pad Salipada, anggo niya su sakatawa uh, taga-Padabon. <laughs> Oge ramaya babapay kapaganggay nami sa adat kanu kamamanusia. Ah, uh, pianya kasabala, Bapa, ogera berispito nami seka. Aspal. Ngo last of course, so ali ko niya, uh, tinamaban bon sa kanu kinambuto tano si Dato Rais Andamen. Dato, no? Tamang kanu pamilya nangga, Dato. Di ko rin pa sa katoni ka-acknowledge ka kele ko na-acknowledge din kaginanto. Ngo medyo adan bon pedo akirot siya sa pamusungan ta kaso sa katawa taga Pratano ama na si Bapatong Asim na kele ko na nakakadutan utanan kakatig tanuan to napasad kanulakian to na basi dadan sana makatundog ugeda natundugan tanupon. Uged na tuman na manabun sukat talutan na kadar wallahu ta'ala suntuan ng gula nga importante na di maawa sa pamusungan tanu sulangon no baninindag ipaninindag tano. So tubay bitiala ko in behalf kanulangon-langon na sa kami ba niya ana mambuto bangin sukuran kami ged sa kanutanan langon-langon no siya nakadalpa siya. Pagidyan ni manot masla ang mga tao magaga nami bo na kasuklian nami sa mapia au kita kakamo nami sa dalpatan. So niya mo ba, uh, I think uh, I would like to challenge, ha? The challenge ko sulangon ng mga nakataba na niya. Sulangon tano ba niya napasad zamaya suumo ng mga simuporta sa kito. Nyaman ng pagkasukli siya na su serbisyo man ah, padjanguin tano. So challenge sa likita no tanan niya sa overwhelming landslide of victory tano. Ha? Siya kano kinambuto tano. Ndo tinukaran tano pansiyan sa tito-tito kinatukar.
<laughs> Uged na kanabap kano sa kanuan niya. Katawan ko sa maya, dangono, iganat sa Barangay Balong, tamanan, tamanda na sa Barangay Reyna Regente. Nalangon ng samaya na represent sa mapiyasya sa kinandiri muran tano sa kuna. So niya sumaya na katawan namin niya, manuti niya, uh, ipatsukli namin sa langon na lugat. Langon no suporta inanggeno sa kami. Uged, aran nanto sa Truya guna niya. Sa kami kaniyama, kadamingan kami ng mga taga-praan niya, niya sa S B, na adan nanto, na adan isagan, adan pan isagan na kagkapya na kapandadapa tano sa Datu Piang. Of course, uh, di ko bun kalipatanan manginsukur so U B J P. Ha? U B J P headed by Su Amiril Mujahideen tano, si Alhaj Murad, so I C M tano saguna, si Chief Minister uh, uh, Abdul Rauf Macacua, gusto Presidente, as uh, Vice President na U B J P si Sir uh, Mohagher Iqbal. Sukur-sukur sa kano sa kinasuporta sa Team Victory, Team U B J P siya sa Datu Piang. Bangin sukuran tanubuntanan, susuporta anak kaanggay siya kano probinsya na Maguindanao. Alhamdulillah, kanakwa sukahanda tano siya sa barasya sa provincial Maguindanao del Sur. So niya ba sumana, kinalabit ko sa mga anto ba na mas lagi na challenge. Kagina sumaya, so Chief Minister, so Provincial Governor, so Mayor tano, so Vice Governor, so mga board members, so Mayor, so councilors, na sumaya, mapiaran sumaya det ikapamagayo nila. So niyaran det makasukli samba, nasukag kengkas a serbisyo makanggeta no sa Bangsamoro. So sumaya, um, katawan ko, niyaran may guguli ko, bitiala sa guna, marakal minum kita batalo tano, batalo sa lakita no tanan. Uged, nyaman importante ya batalukan Allah Ta'ala na tumindag ka bayuman sa kadjanguin ka kano bataluan anto. So niya ba sumaya itindag tano sa mapya suyangon no uh, pinagapasta. Itindag tano sa mapya sudato pia. Kamana bun subitia ko sa kano kano mga gayan to uh, pagka kampanya kupan andaman tidto-tidto tumiyakap sa depatan. Nya tabiya sa kita no ba niya suporta ang mga tito taga Datu Piang. So, jaumanan ko, parang Barangay Balong, Barangay Montay, Barangay Ambadao, Barangay uh, Kalipapa, Barangay Dado, Barangay Masigay, Barangay Dua Minanga, Barangay Liong, Barangay Alunganan, Barangay Balanaken, Barangay Boyan, Poblasyon, Reyna Regente, Magaslong, Barangay Damabalas, enggu Barangay Kalipapa, Kangguan, su kaka ku pamambu. Na langun nu sumana, mapia ren sumana i kinambetad nu uman i isa, mapia ren i kinambetad tanu sa structure nia. Na da gaid sabapin sa maya i di tanu madsangu su serbisyo a pakanggay tanu kanu dalpa tanu. Saki sa maya, sumpat a umul ku i nia, second, second life, no? Na nia ku ren a nia pakapasad sa ginawa ku, na kadserbisyo kanu marakel tanu. Na sana nia ba kinasumpat sa umul ku nia, na mbaleguna. Mbaleguna sa masukwana i kagkapia nu marakel tanu. Uh, labi-labi su kanu taw nu Datu Piang. Uh, da katawan ku a purpose a kina kinasumpat u Allahu Ta'ala sa umul ku. Nia tabia aren na to, basi aren pon makagkapia ku kanu marakel. So sia bu taman, um, syukran, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Syukran, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Vice Mayor.